Eh, lagyan natin
Magte-telpi.
Pack up na tayo.
ng timer.
Pero nakakita tayo ng kambing.
Akin na ba isang bag? Akin na ba isang bag?
Yun.
Para mataas.
O yung, o yung bag ko.
Daming kambing oh. Yan. Daming kambing.
Sa ito.
Sino kaya nagpapa ano, papastol dito? Yan oh. Magkano ba ang kambing dito?
Ah, three fifty, four hundred.
Ha?
four hundred.
Yung isang buo?
Akin na yung piso.
O, five hundred.
Ah, five hundred. five hundred pala isang buong kambing. Yung mga ganito.
Hindi, sige, sige.
Ganyan.
Hindi, pang ano, ah, cellphone.
Saan yung cellphone sa'yo?
Saan kaya galing to? Wala. Kasi may aso eh.
Hindi, yung sa akin na lang.
Tsak yan, talagang may nagpapastol.
Ama yung cellphone mo, eh.
Lahat. Walang problema lahat.
Lahat.
Oh, picture.
Gawin yung counter.
Maglagay.
Ah.
Oh, yan pala, may tayuan dyan oh.
Lagay niyo sa inyo.
Yan, magpa magpipicture muna yung mga ano.
Oh. Mga
Kasi akit kami doon mamaya.
Bag, yan lang.
Akitin namin yun.
Hindi ka marunong.
Okay, mag-set up. Shadow.
<laughs>
Hindi marunong.
Okay, ikaw mag-set up.
Uh, nagagalit na si Ali. Ali, nagagalit ka Ali?
Oo, hindi
Lagay mo.
Tignan niyo po, nakita, tignan niyo, ngayon na makikita sa vlog na nagagalit si Ali.
marunong si Adil.
Ilagay niyo sa plastic yan, oh,
Ali,
Ay,
magagamit pa yan sa susunod.
nagagalit ka?
hindi.
Ah, hindi.
Ito, lagay mo ito ng plastic na ano yung...
Mabait ho yan si Ali. Tignan niyo. Pati ho ito, mabait din ho ito. Diba, mabait ka din? Oo.
Aba, siya lang nagsasabi sa sarili niya. Eh?
Kasi naka-vlog no. I-upload ka agad natin to.
Mabait siya, tanungin mo ko ulit.
Mabait, mabait ba siya?
Pag-iisipan ko.
Ay, tignan mo ha.
Paano yan? Itatapon lang natin sa may puno yan, no?
Oh, ina, iniba na yung usapan.
Ganun talaga.
Yung ano, kasi lalagay mo yun sa box ulit.
Ito,
Oh, hindi yung lagyan ng tubig.
lalagay natin sa ano, sa basurahan. Ayun, nakakuha ng ano, spot.
Oh, ba't natumba? Ay.
O, taasan pa, hindi kulang pa.
Okay na?
Kami sa taas.
Taasan pa.
Ikaw, may timers ka?
Oo, oo, oo. Taasan mo pa.
Aba, creative talaga.
Lagay mo.
Yan. Mag, mag ano tayo, ah, mag uh, itapon natin yung mga ano.
Oo.
Kasi may mga parang, ayun, may mga kotse doon, may pick up.
Hindi, ayun yung basura, ano, ayun o, nandun sa dulo.
Baka, ah, uh, yung dilaw na yun. Yung dilaw, yung basurahan.
Ano na?
Ito, magpi-picture-picture muna. Maganda ba yung ano sa likod?
Tapos ko ito, lagyan mo ng tubig to. Ah.
May gas dito pahaba.
Sige, gilin mo lang. Ako na bala. Ako na bala. Ako na bala, Mat.
Tayo ka nga doon.
Huwag kayo daw, sampol.
Sample. I-sample nyo.
Ay, ikaw daw din na may isasampol namin eh. Ikaw lang hindi namin alam. Ano ka ba? Ya, yamani ka ba? O Kuwaiti ka ba? O ano ba?
Ayun mga kalat.
Ba't ba sinesermonan mo si ano, Aden?
Sabi na, ayusin na yung kalat. Paano ko ayusin yung mga singa niya ng kwan, tissue, nandiyan dyan lang. Tapos hawakan ko.
Dinidiretso ko sa plastic, magtigil ka.
Oo.
Ay, magtigis ko.
Eh, uh, ilinisin mo yung pangalan niya.
O, sige. Nagkamali ako. Oh, sorry.
Ala, nasa na yun? Parang may tumatawag doon.
Ah, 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 ano, nandun sa puno?
Ha?
Nandun sa puno.
Ah, nasa puno pala yung nagpapastol. Oh, ayan na, ayan na. Game, ready na.
Ano, game na?
Kasi may pwede pa magamit yung mga baso, ba't tinatapon mo eh?
Naka-ready na pala yun, Ali. Game, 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 game. Game, ito na.
Wala, maraming natira. Akala ko kita yung sasakyan, di na makita.
Three, two, one.
Yun.
Natak natakpan yung
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
sasakyan niya.
Picture kami. Game. Kita mo ba yung bilang?
Six, five.
Five, four, three, two.
Okay.
O, iPhone naman daw, Ahmad.
Ah, lagyan nyo sa inyo.
iPhone, iPhone naman.
O, iPhone naman ni Ahmad. O.
Kailangan iPhone.
Kasi ayoko ng iPhone.
Yung, yung iPhone ni Adin, local yun.
Do, dual SIM.
Ayoko ng cellphone niya, Adi.
Hindi local. Si yung iPhone niya, local yun.
Pangit ng result ng ano niya,
Oo.
Ten, so,
ng picture.
Totoo yan.
ten, ten, uh, ten seconds, five seconds.
Nung Hajj tayo, papangit ng mga result.
Totoo. Totoo yan, totoo yan.
Resolution, no?
Oo.
Ma...
Kasi kung di binili niya ata, saan mo binili sa? Ah, di ako magbabagit ng pangalan, delikado eh.
Online lang yun. Sa Temu.
Oo, baka maano dito. Ayan na po. iPhone no to, iPhone.
Parang tabing eh.
Tabingi rin kasi may-ari.
Hindi, kasi para exclusive lang yan sa akin.
Eh, yung pagkain eh.
<laughs>
Ay, bawal magalit. Bawal magalit. Taka live.
Ano, okay na?
Latag dab, latag dab.
Okay, right.
Ay, hindi ko alam.
May oras yan?
ten seconds.
Oh, ten seconds.
Ganda ah.
Salamalaikum, bye.
nine, eight, seven, six.
five, six, five, four,
Parang pangit, parang naka, parang
Pangit.
three, two.
nakataya.
Ang, ang liit ng screen.
Naka, naka ganun eh.
Ba't naka, nakatingala? Bye.
Si Ali, ma magaling ba?